70,000 na
Nagsimula umano ang hidwaan ng mag-inang Yulo dahil sa pera. Bago pa umano napangaralang kampiyon si Carlos Edriel Yulo, ay nagpaunlak na ng interview sa Bombo Radyo ang nanay neto, na si Angelica Yulo. Ayon sa ina ni Caloy, nakadeposit ang perang napanalunan ng atleta sa kanyang sariling bank account. Kaya lang ay hindi nagustuhan ng anak at nais nitong kunin sa kanya. Kung bago ka pa sa channel ko ay huwag kalimutang e-like, subscribe, e-share, at comment down below. Ngunit hindi pala agad ma-withdraw sa bangko, dahil sa kanilang policy ay dapat matapos pa ang 2 taon. Dagdag pa niya, ay galit umano ang nakakababatang kapatid ni Caloy sa kanyang kuya, ngunit sa panayam ng ABS-CBN sa kapatid ni Caloy, ay proud umano ito sa kanyang kuya, taliwas sa sinabi ng kanilang ina. Idinamay pa ni Angelica ang tatay ni Caloy, pero sa panayam niya sa ABS-CBN ay proud naman ito sa kanyang anak, at sinabing kaya ni Caloy na maipanalo ang gold medal, at matagal na netong pangarap. May mga netizens din na nakakuha ng screenshot sa maayos na sagutan ng mag-ama sa social media. Isa sa mga naging isyu din ng mag-ina ay gumastos umano si Angelica na walang pahintulot mula ni Caloy. Depensa ng nanay ng atleta ay para umano makita ni Caloy ang kanyang pinaghirapan. Bilang remembrance sa kanyang pagiging atleta, o kumbaga ay investment. Dagdag pa ng nanay ni Mrs. Yulo, ay hindi naman gaano kalaki ang kanyang nagastos upang ikagalit ng kanyang anak. Nabahala at naawa naman ang mga netizens kay Caloy. Dahil imbis e-congratulate at bigyan ng suporta para sa susunod na laban ang kanyang anak, ay pinahiya pa niya ito sa buong mundo. At mula sa dati niyang post sa kanyang social media, ay tila proud pa itong binlock at pagtakwil sa kanyang sariling anak. Ngayon na nanalo si Caloy at makakakuha ng napakalaking gantimpala, ay pinagtawanan ng mga netizens si Angelica. Nang mas pinuri pa ni Angelica at ng iba nilang kapamilya ang pagkapanalo ng Japan laban sa kanyang sariling anak, ay laging ibinabato ng netizens sa kanya na napahiya siya tuloy. Olympic gold medalist na si Caloy at dalawa pa ang nakuha. Uuwing mayaman, at mas lalong pinagpala ang tinakwil niyang anak. Biro pa ng ibang netizens ay naka-gold din ang nanay ni Caloy, gold digger.
Ano, wala kaming ninakaw, wala kaming ginalaw na pera niya. Siguro meron portion na hindi man lang sabihin mong aaray yung bulsa niya.